Nagpabili ako ni Hapon ng ganito, day.
Good morning! Nagpabili ako ni Hapon ng ganito, day, na i-attach lang sa bintana natin, day, at makakapagsampay na tayo.
Sa ano, sa Big Day, ng tea bag. Eh, ganito lang day. Eh, tayo sa labas.
Sa ganitong season, day, ayaw ko talaga magsampay sa labas kasi yung hangin sa labas ay maraming allergy, day.
Anyway, day, panahon ng mga apoy. Hindi ko magsampay, day, sa labas.
Taga Japan lang ang makakarelate, day, kung bakit ayaw ko magsampay sa labas at kung bakit may mga allergy, day.
Taga Siya sa ganito ganito sa loob ng bahay. Huwag kayo magsampay sa labas kung mayroon kayong apoy. Ilagay day.
Dalawa yung pinabili ko para naman doon sa binata ko at para naman dito sa amin. At sa mga panahong iyan, day, na uhaw talaga ang kalabaw, day.
At
Maghahapon or magagabi na iyan, day, kailangan ko na magluto, day. Bago tayo magluto ay gagawa muna ako ng tubig na kulay brown, day. At isabay ko na rin din yung konting hugasin dito sa kusina, day. Naglagay na ako ng tibag sa aking pitchel at hayaan ko siyang maging kulay brown. At yung mini-me ko, day, ay dumating na galing sa kanyang gala-gala, day. Nauhaw din siya, day, hindi siya nilalamig sa labas, day. Oh. Bago tayo magluto ng ulam, day, magluto muna tayo ng sabaw, mga zay. Nung naluto na ang sabaw, day, maghahanap tayo ng lulutuin, day. Ito na lang ang lulutuin ko, yung steak na steak, day, na may cheese. Nabili ko naman siya sa Big Day na mga nine hundred. Okay na rin kasi marami naman yung laman, day. Kukuha lang tayo ng lulutuin, day, na naaayon sa ating kayang ubusin. Bago pa natin lutuin ang ating steak na steak, day, maghiwa muna tayo ng mga hilaw na gulay, day, para naman ito ilagay sa rep at mamaya na natin kainin kasi masarap talaga ang gulay, day, na medyo sobrang lamig or malamig-lamig. May shredded na repolyo tayo dito, day, hugasan natin, ilagay natin sa dryer para naman tanggal talaga yung tubig, day. At ilagay din natin ito sa rep para naman pag kinain natin ay malamig talaga. Take note, hindi talaga masarap yung fresh salad pag hindi po siya malamig. At hindi po siya masarap pag may halong tubig kaya kailangan talaga siyang i-dry. Hugasan ko na rin yung water bottle ng anak ko para mamaya wala na akong hugasin. So simulan ko na magluto ng aking steak na steak. Hindi ako naglagay ng mantika at frozen pa yan, matigas-tigas pa yan. Ilagay ko siya sa kawali ng mahinang apoy. Habang nag-aantay tayo sa oras ng ating steak na steak ay magready tayo ng mga plato sa ating mga alipores, day. Itong steak na steak natin, day, ay luto na siya. So ililipat muna natin dito, gagawa tayo ng sauce. Naggisa lang ako ng sibuyas at itong shimeji mushroom. Tapos akin siyang imikos-mikos hanggang sa maluto. Takpan lang muna natin, day. After three to five minutes, luto na siguro yung mushroom. Nilagyan ko ng sukiyaki sauce at imikos-mikos. And then takpan lang natin ng konti, simmer ng konti at ilagay na natin itong si steak na steak. Bago ko ilagay, dilaan ko muna siya dahil yan ang paraan ko kung ma para malaman ko kung masarap talaga sabay dila, sabay lamon pala. Patakan ko lang siya ng konting tak-tak-tak sa Ajinomoto para talaga suwabe. So magpi-plating na ang inyong lingkod, maglagay ng salad ng konti sa gilid-gilid dyan, tapos maglagay tayo ng ulam, ganun-ganon lang gyud ay, eh, pakonti-konti lang ba, wag na masyadong marami, day. Kung makulangan, day, saka na lang sila kukuha, day, kaysa madaming ilagay mo, day, tapos hindi maubos, day, di ba, day, sayang, day. Dahil tapos ng kumain ng aking mga alaga ay kakain na ang queen. Dito ko natutunan sa Japan na huwag kayong maglabas ng pagkain kung hindi nyo kayang ubusin kaya mas maigi pa konti-konti lang ang ilabas.